Ingay sa umaga na una pang gigising sa'yo kaysa sa alarm clock. Mas maingay pa sa pumuputak na manok. Daig pa ang pare kung magsermon. Puro pangaral at puro pagpapaalala. Pero siya ang the best nurse, the best chef, at teacher na din. Dahil siya ang kauna-unahan nating naging guro. At siya rin ang nagiging nurse natin pag tayo nagkakasakit. Hindi man magaling mag-English, pero talentado at madiskarte sa buhay. Matapang at matyaga. Kayang magsakripisyo at magtiis. Siya ang ating ina. Nakakamiss din pala. Kasi pag naging magulang ka na, iyak na ng sarili mong anak ang gigising sa'yo sa umaga. Ikaw na ang manenermon sa sarili mong anak at asawa. Matututo ka rin maging chef, teacher, nurse at designer sa sarili mong bahay. Yung dating nakakairita at paulit-ulit na sermon sa'yo ng magulang mo, ngayon, ikaw na mismo ang nagsasabi doon sa mga anak mo. Ganun pala talaga. Saka mo lang maintindihan ang iyong magulang pag ikaw mismo ay naging magulang na rin. Kaya kayong mga anak, huwag kayong mainis sa sermon, ingay at pangaral ng inyong mga magulang. Maswerte kayo pag ganun ang magulang nyo dahil bahagi ng pag-aalala at pagmamahal nila. Dahil ayaw lang ng mga magulang na maranasan din natin ang hirap ng buhay na dinanas nila.